So, what's up mga kachuki, kachonggo, kapangit? So, uh, ma- merong lumaban sa ating uh, uh, Liparin Mo Challenge. So, meron tayong kakulab at meron tayong guest ngayon. So, kilala niyo siya. Hindi ko na dapat ipakilala sa inyo. So, pasok!
Hi mga kachongki, kachongki, kachongki! So, ako po si Michelle Aliliran. Don't forget like and share sa kay Justine, YouTube channel ni Justine Aliliran. Tama, Pisan?
Tama, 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 tama.
So, ako yung hinamon niya sa Liparin Mo Challenge.
Liparin Mo Challenge.
Abangan mo ang kanyang pagpo-post sa Liparin Mo Challenge. So, hinahamon ko din si Justin Aliliran sa Liparin Mo Challenge. Ang motive niya ay ang pagligo. That's all. Thank you. Don't forget to subscribe and like.
So, subscribe, like, share, and pindutin nyo rin ang notification bell para update kayo sa mga video namin gagawin. So, mapapadala sa pag-collab namin, kaya abangan niya. So, subscribe nyo ha.
Yes.
Subscribe, subscribe, subscribe.
Subscribe, subscribe. That's all.
So, angat na natin!
Thank you.
Angat na natin!
Ang ganda Ah?
Ayun na!
Ang hangganan ng langit sa ulap ng pag-asa ay iyong makakamit. Ang tagumpay na bunga ng iyong pagpupurian. Pangarap ng inang bayan, tinatangi. Ingatan mo ang lipad ng umasa sa'yo ang bayan mong naghihintay. Abutin mo sa dulo ng lahat ng iyong pagmamahal. Ang tamis na dulot ng iyong ang hangganan ng langit.